Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk at walang paligoy-ligoy, dito ka na. Dahil dito sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Eto na mga kaboksing, pag-usapan natin ang mainit na isyu ngayon, sina Eumir Marcial at Carl Jammes Martin, parehong bagsak sa laban, pero guess what, panalo pa rin. Oo, narinig mo yan tama. Kahit nadapa, bumangon. Kahit nabigla, hindi sumuko. Pero teka, bakit parang ang daming nagmamagaling bigla? Ang daming nagsasabing, overrated, buti pa bumagsak para matauhan, o, wala na yan, hindi na kasing galing dati, ayan na, mga instant boxing analyst sa comment section. Mga kaboksing, eto lang ha, sa boxing, hindi importante kung bumagsak ka. Ang mahalaga, kung paano ka bumangon. At sa laban nila Marcial at Martin, nakita natin ang puso ng tunay na Pinoy boxer, gapang kung gapang, basta panalo sa dulo. Yung mga nagsasabing chumbo lang daw. E kayo kaya ang tumanggap ng suntok na ganyan, kaya nyo bang tumayo at lumaban ulit? Easy lang magsalita sa keyboard pero sa ring, ibang usapan yan, mga boss. Si Marcial, kahit umatras saglit, nag-adjust, nag-counter, at pinakita kung bakit Olympian siya. Si Martin naman, kahit nadulas sa lona, nagpakita ng tapang at binawi sa mga sumunod na rounds. Yan ang tunay na Gapang Boys, hindi lang muscle, kundi puso at disiplina. Heart. Kaya kung iniisip mong nakakatawa yung bumagsak pero nanalo, baka ikaw yung kailangan matauhan, kasi sa boxing, hindi lang panalo sa scoreboard ang sukatan. Panalo yung lumalaban hanggang huli. Kaya salute kay Marcial at Martin, bumagsak man, sila pa rin ang tumayo bilang mga tunay na mandirigmang Pilipino. At para sa mga keyboard warrior dyan, relax lang mga boss, enjoy natin yung laban, hindi yung bangayan. Dahil sa huli, lahat tayo, fan ng laban, hindi ng talo. Kaya kung gusto mo pa ng ganitong real talk breakdowns, like muna to, share, at syempre, subscribe. Dahil dito sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban.